Tuloy. Ah, tuloy. Ah, Senyor Escudero, sila ho yung mga taong pinapiyansa niyo sa akin.
Ah, ikaw ba? Ano bang pangalan mo?
Ah, Manila Boy ho.
Manila Boy. Bakit? Ilang araw ka na ba dito sa Maynila?
Ah, matagal na ho, mga 5 araw na ho kami rito.
5 araw.
<laughs> Manila Boy, ha? Ang attire. <laughs> Manila Boy. Ang lakas din ng apog mo, ha? <laughs>
Oh, sige, upo kayo. Ikaw naman, ano pangalan mo?
Ako po.
Oh.
Tawagin niyo na lang po akong Buboy. Buboy na lang po.
Ayun.
Teka muna, ano aliasis mo?
Si Buboy.
Chibuboy? Isang Manila Boy kuno, isang Chibuboy, baka malakas kang chumibog.
Ah, paupuin mo sila.
Oo.
Paupuin mo.
Oh, po kayo.
Okay to ah.
Oy, Manila Boy kuno, kutso niyan ha, hindi bus. Manila Boy, mukha yata sa sinakulo ka nagtatrabaho. Mahaba ang buhok mo, para kasi sakay.
Opo, eh, paminsan-minsan po ako po lumalabas sa si Judas.
<laughs> Hudas, sir, Senyor Escudero, baka mahudas tayo rito.
Alam mo, Gonzalo, yan ang hirap sa'yo eh. Sa kakainom mo ng kape, nagiging nervyoso ka. Ah, Manila Boy, alam mo ba ang trabaho ang pinasukan mo? Kung may pagagawa ba ako sa'yo mabigat na bagay, gagawin mo?
Baka po, lahat po ng gusto nyo, gagawin ko po. <laughs> Ngayon, kung magagalit po kayo sa antipatikong to, eh gusto nyo patayin ko na ngayon to eh.
Oh!
Good, good.
Oy, Senyor Escudero, mali yata napiyansa nyo. Hindi sa jail galing to, kundi sa mental.
Gonzalo, mukhang ngayon lang ako tumama.
Eh, baka namang namamali kayo, Senyor Escudero.
Relax ka lang, akong bahala dyan. Gonzalo, bukas na bukas din eh, trabahuin mo si Alvarez. Puntahan mo siya. Itanong mo sa kanya kung payag siya sa inaalok natin.
Eh, kung hindi ko pumayag.
Eto naman si Gonzalo, yung ba naman itinatanong mo pa sa akin? Bahala na kayo doon.
Okay na. Eh, paano itong dalawang ito?
Aba, eh di isama ninyo para masubukan kung hanggang saan ang tibay ng kanilang dibdib.
Wow! Parang robot, ha? <laughs>
At tuloy eh, bihisan ninyo.
Sagob! Total, ikaw nagpiyansa sa dalawang ito. Bihisan mo na sila ng dalawa. Baka mamaya magkamali ako ng bilhin ng damit. Mapatay pa ako ng antipatikong ito.
Okay, question. Sis Yvonne, ano naman ang benepisyong makukuha namin sa Tala? Sa first loan nyo
Matigas talaga ulo ng amo ninyo. Matagal na niya akong kinukumbinse na sa kanya ko dalhin ang mga kalakal. Eh pagkatapos, wala naman sa presyo. Ang hirap sa amo ninyo. Gusto niya, maging isa siyang higante. Paano naman kami? Kami rito. Ang gusto niya yata eh, gawin akong para isang mangga na pwede niyang pitasin anumang oras na naisin niya.
Hindi naman sa ganon. Nagpunta kami rito. Baka sa huling pagkakataon, magbago pa isip mo. Hindi ka naman namin inaaragabyado, ah. Binibili namin. Tsaka isa pa, hindi namin gusto ang illegal na trabaho. Gusto namin puro legal.
Bakit? At sino sa tingin mo ang gumagawa ng illegal? Ha?
Siya nga pala, sweetheart, eto ng gamot mo.
Punyeta! Hindi mo ba nakikita na meron akong mga bisita? Pwede namang mamaya na yan ah. Ang hila talaga ng kokote mo. Sina! Sina!
Pinapaalala ko lang naman dahil oras na ng pag-inom mo ng gamot eh. Huwag mo naman akong hiyain sa harap ng tao.
Pero nga ng ballpen mo.
Kilala ko amo ninyo. Marami na kami naging transaksyon. Palagi niya ako nilalamangan, kaya nauna siyang umangat sa akin.
Sa madaling salita, baliwala usapan natin.
Ah, miss, pwede ba makiinom?
Salamat ho.
Siguro yan ang pinakamabuti ninyong dapat gawin. Bumalik na kayo kay Escudero. At sabihin mo sa kanya, hindi na mababago ang desisyon ko.
Sige. Ito ang tandaan mo, Alvarez. May patakaran si Escudero. Ang sino mang hindi niya kaibigan ay tinuturing niyang kaaway. Pinaalalahanan lang kita.
Parang tinatakot mo yata ako ah.
Hindi naman ho. Aba, hindi naman ho masama ang magpaalala. May kasabihan nga ho mga matanda. Sandali, nagsasalita nga eh. Ang gamot sa tao na nakalilimot ay ipaalala. Ay, ano ka naman sinasabi ko ah? Di ba, boss?
Ilayo niyo yan. Tayo na!